Isang mapagpalang araw na naman po mga kapatid, at muli po tayo mag-aaral ng salita ng Diyos at atin po itong kukunin sa Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Juan, Kabanata labing apat, talata labing lima hanggang dalawampu't anim. So ito po ay tungkol sa pangako tungkol sa banal na Espiritu Santo. Sabi po dito, kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Dadalangin ako sa Ama upang kayo'y bigyan niya ng isa pang patnubay na magiging kasama ninyo magpakailanman. Siya ang Espiritu ng katotohanan na hindi matanggap ng sanlibutan sapagkat siya ay hindi nakikilala ni nakikilala ng sanlibutan. Ngunit nakikilala ninyo siya sapagkat siya ay nasa inyo at siya ay nananatili sa inyo. Hindi ko kayo iiwang mga ulila, babalik ako sa inyo. Kaunting panahon na lamang at hindi na ako makikita ng sanlibutang ito. Ngunit ako'y makikita ninyo sapagkat buhay ako, mabubuhay rin kayo. Sa araw na iyon ay malalaman ninyong ako'y nasa Ama at kayo namay nasa akin at ako'y nasa inyo. Ang tumatanggap sa mga utos ko at tumutupad sa mga ito ay siyang umiibig sa akin. Ang umiibig sa akin ay iibigin ng aking Ama. Iibigin ko rin siya at ako'y lubos, lubusang magpapakilala sa kanya. Tinanong siya ni Judas, hindi si Judas Iscariote, Panginoon, bakit po sa amin lamang kayo magpapakilala ng lubusan at hindi sa sanlibutan? Sumagot si Jesus, ang umiibig sa akin ay tumutupad ng aking salita. Iibigin siya ng aking Ama at kami pupunta at mananahan sa kanya. Ang hindi tumutupad sa aking mga salita ay hindi umiibig sa akin. Ang salitang narinig ninyo ay hindi sa akin kundi sa Amang nagsugo sa akin. Sina, sinasabi ko sa inyo ang mga bagay na ito habang kasama pa ninyo ako. Ngunit ang patnubay, ang Espiritu Santo na isusugo ng Ama sa pangalan ko, ang siyang magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay at magpapapa, magpapaalala ng lahat ng sinabi ko sa inyo. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. <clears throat> So itong binasa po natin mga kapatid, ito po ay <clears throat> yung pangako tungkol sa Espiritu Santo. At uh, para ating itong tanggapin at uh, para ito ay sumaatin, may mga bagay po na dapat po tayong gawin.
Ano po yun mga kapatid? Kasi una, para ating matanggap itong banal na Espiritu Santo, merong bagay na sinabi muna yung ating Panginoon na dapat gawin ng bawat isa sa atin kung gusto nating ang banal na Espiritu ay manahan uh, kasama natin. Ang sabi doon, kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. <clears throat> So sabi doon, kung iniibig ninyo ako, no? Kailangan uh, nandun yung pag-ibig natin sa Panginoon. Kaya nga palagi niya sinasabi, isa sa mga greatest commandment, no, yung ibigin natin ang Diyos ng buong puso, lakas, kaluluwa, isipan, no, ng ating kabuuan. Talagang uh, uh, iibigin natin yung Panginoon. Siya yung pinaka-priority, siya dapat yung number one na sa puso po natin, mga kapatid. At yung pag-ibig na yon, uh, masasabi natin iniibig natin siya ng uh, kabuuan, ng lakas, ng pag-iisip, ng kaluluwa, o ng buo nating pagkatao, kung ito ay uh, may papakita natin, no, sa aksyon, di ba? Kasi siyempre, uh, yung pag-ibig, malalaman lang na tunay yung pag-ibig mo kapag ito ay uh, in-apply mo, no? Kasi sa pamamagitan ng uh, pag-apply mo, doon masusubok kung totoo nga ba yung iyong pag-ibig sa Panginoon at sa pamamagitan ng pagtupad ng kanyang mga utos. Kaya nga, dapat yung pag-ibig na yon, uh, natra-translate mga kapatid through sa atin na aksyon, di ba? Sa pamamagitan ng pagtupad natin sa kanyang mga utos. Kasi isa sa patunay na mahal natin yung Panginoon ay yung kanyang mga utos, atin po itong ina-apply, atin itong sinasabuhay, atin itong tinutupad. So pag sinabi mong uh, tinutupad mo, yung salita ng Diyos dapat uh, maganap, no? Kaya nga matupad eh. Kailangan maganap yun, mangyari yun. So mangyayari yun saan? Sa ibang tao? Hindi. Dapat itong mangyari mismo sa buhay po natin. Yung kanyang mga utos, dapat ito ay makita sa ating pamumuhay. At kung tayo ay umiibig sa Kanya, at uh, sa, pamamag, uh, sa pamamagitan ng ating uh, pagtupad sa kanyang mga utos, nagpapakita na tayo may pag-ibig sa Kanya. Sabi sa verse sixteen, dadalangin ako sa Ama upang kayo bigyan ng isa pang patnubay na magiging kasama ninyo magpakailanman. No? So, sino yung mga magkakamit ng patnubay na ito? Yung alam naman natin, yun ang Espiritu ng Panginoon, yung banal na Espiritu Santo. Uh, ano ba yung uh, ano ba yung sino bang makakatanggap niyon? Siyempre, yun nga sa may verse fifteen, yung sinasabi doon, yung umiibig at tumutupad sa kanyang mga utos.
ay makakasama niya ang uh, patnubay na ito magpakailanman. seventeen, siya ang espiritu ng katotohanan na hindi matanggap ng sanlibutan sapagkat siya ay hindi nakikita ni nakikilala ng sanlibutan. Kaya nga sabi ng Panginoon, kung kayo patuloy na susunod sa akin, sa aking mga utos, ma, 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 makikilala na kayo tunay na mga uh, alagad ko, di ba? At makikilala ninyo yung katotohanan, at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Kaya nga napakahalaga ng pagsunod sa kautusan ng Diyos, pagtupad sa Kanya, pagsasabuhay ng salita ng Diyos, kasi sa pamamagitan yun mga kapatid, makikilala natin siya, more natin siya makikilala, at uh, doon mga kapatid ay uh, makikilala natin yung katotohanan. Ano, which is, walang iba, it is a person. Pag sinabi mo katotohanan mga kapatid, it is a person na sinabi ng Panginoon, uh, mababasa rin natin yan sa John chapter fourteen verse six, di ba? Nasa, nasa yung daan, katotohanan at ang buhay. Kaya pag sinabing katotohanan, walang iba, ito ay nagre-refer mga kapatid dun sa ating Panginoong Hesus. Di ba? Kaya nga masasabi namin tao, nagsasabi, uh, nasa amin yung katotohanan, no? Uh, <laughs> kami yung nasa katotohanan, no? Pero ang katotohanan din mga kapatid, kapag si Kristo ay nasa iyo at sinasabuhay mo yung salita ng Diyos, at uh, nandoon sa atin yung banal na Espiritu ng Panginoon, ibig sabihin nandoon ka sa katotohanan. Kasi kung wala ka sa katotohanan, kasi kung hindi tayo nagsasabuhay ng salita ng Diyos, wala sa atin yung banal na Espiritu Santo. Kasi yung banal na Espiritu Santo, tatak na yun eh. No? Hindi mo na pwedeng uh, questionin yun eh. Kapag ang isang tao ay pinagharian ng banal na Espiritu Santo, ibig sabihin namumuhay siya sa katotohanan. Namumuhay siya sa salita ng Diyos at ang Diyos ay nasa kanya. Hindi po yan sa relihiyon, di ba? Hindi yan sa grupo o anumang ministry na kinabibilangan mo. No, hindi mo pwede sabihin, dito sa ministry namin, kami nasa katotohanan. Dito sa relihiyon namin, kami yung nasa katotohanan. Kasi ang sinasabi dito mga kapatid, alam naman natin yung salita ng Diyos ay katotohanan. At ang salita ay nagkatawang tao, walang iba yung ating Panginoon Jesucristo. So ibig sabihin, sa simple lang, kapag ang tao ay namumuhay sa salita ng Diyos, kasi kahit, kahit, kahit i-claim mo eh, na yung ministry nyo, nandiyan yung katotohanan. Kasi sabihin mo yung relihiyon mo ay nasa katotohanan. Di ba? Eh kung ikaw naman mismo na nandoon sa relihiyon na yon, nandoon sa ministry na yon, o nandoon sa grupong yon, hindi naman namumuhay sa salita ng Diyos, hindi naman namumuhay sa, ka, sa katotohanan, <laughs> kundi namumuhay sa kasinungalingan. So ano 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 uh, ano ang uh, ano ang sense niyon, di ba? So ang pinaka-importante dito mga kapatid, hindi naman yung grupo o yung sinasamahan mo, kundi dapat makita yung katotohanan ito mismo sa buhay natin. At makikita yung katotohanan yun sa buhay natin sa pamamagitan ng pagtupad natin doon sa katotohanan inuutos ng Panginoon. At bilang tayo ay tumutupad yun kasi pinapakita natin yung ating pag-ibig sa Kanya. Diba? Kasi ang tao kapag umiibig, uh, ano yan eh, Uh, sumusunod yan eh, no? Pag, 'di ba, pag ang tao ay mahal mo yung isang tao, sinusunod mo yung sinasabi niya. Nandun yung respeto, nandun yung pagsunod mo, kasi nga bakit? Kasi mahal mo eh. So isa sa mga pagpapakita na mahal natin yung Panginoon is sa pamamagitan ng ating pagsunod and the same time yung pagsasabuhay natin ng mga itinuturo ng ating Panginoon. Katulad sa magulang natin, di ba? Isa sa pagpapakita na mahal natin yung mga magulang natin kahit wala na nga sila sa mundong ito, di ba? May mga tao kahit na wala na yung magulang nila sa mundong ito, pero patuloy silang namumuhay sa turo ng kanilang mga magulang. Kasi bakit? Kasi pinahalagaan nila. Ibig sabihin, yung bawat turo, uh, bawat pangangaral ng kanilang mga magulang para sa kanila, pinahalagaan nila ito. So ito ay nagpapakita ng kanilang pagmamahal. Hindi lamang sila ang uh, nakakaramdam nito, kahit yung mga tao na, naka, na nakakakita ng kanilang ginagawa at pagsasabuhay sa mga aral ng kanilang mga magulang, nagpapakita ito kahit yung mga tao sa paligid mo masasabi, bah, grabe yung pagmamahal ng mga kabataang ito sa kanilang mga magulang. Kasi kahit wala na yung mga magulang nila, ipinagpapatuloy nila yung mga katuruan, yung mga alituntunin, yung mga magagandang aral, asal na itinuro ng kanilang mga magulang. So ganun din po sa Panginoon. At kung tayo ay namumuhay sa salita ng Panginoon, dun pa lang eh, kasama na natin ang Diyos eh. Kasi yung salita mismo na isinasabuhay natin, mismo na yung Diyos na yun eh, di ba? Kasi pag sinunod natin yung kautusan ng Diyos, namumuhay tayo dun sa karakter ng Panginoon. Kaya nakikita sa atin ngayon yung likeness, yung image ng ating Panginoon, yung image ng ating Panginoon. Di ba? At siyempre, papakita yung talagang kasama mo siya. Katulad niyan, di ba? Hindi, physically, hindi man natin kasama yung mga magulang natin, pero kung tayo ay namumuhay sa, <clears throat> sa, sa turo ng ating mga magulang, nananatili silang buhay, no? Sa pamamagitan ng ating pagsasabuhay ng kanilang mga aral. Hindi man natin kasama sila physically, pero kasama natin sila sa espiritu, sa diwa natin, no? Sa katauhan natin, nandoon sila, kasama natin sila. So ganun din, kapag tayo ay namumuhay sa salita ng Diyos, ay tayo ay namumuhay kasama yung Panginoon. At sabi doon, ngunit nakikilala ninyo siya sapagkat siya ay nasa inyo at siya ay mananatili sa inyo. At mangyayari lang yun mga kapatid na patuloy natin makikilala yung Panginoon kung tayo ay patuloy na um, isasabuhay yung kanyang salita. Kasi uh, the more mo makikilala ang isang tao kapag kasama mo palagi, di ba? So ibig sabihin, ang salita ng Diyos, ito ay nagpapakilala tungkol sa ating Panginoon. Kung tayo namumuhay araw-araw sa salita ng Diyos, the more and the more natin makikilala yung Panginoon sa buhay natin. At sabi niyon ay sapagkat siya ay nasa inyo at siya ay mananatili sa inyo. So mananatili lang yung Panginoon, yung banal na Espiritu sa buhay natin kung tayo ay patuloy na magsasabuhay, tutupad at iibig sa ating Panginoon. Kung patuloy tayo namumuhay sa kanyang salita, Di ba? Hindi mawawala ang Panginoon sa, sa buhay natin. <laughs> Di ba? Kahit yung banal na Espiritu mananatili kasama natin. Kasi bakit? Kasi tayo ay namumuhay ayon sa kanyang kalooban. Hindi ko kayo iiwang mga ulila, babalik ako sa inyo. Kauntang panahon na lamang at hindi na niyo ako makikita sa sanlibutan. No, so sinasabi dito, hindi tayo iiwan ng Panginoon. Di ba? Kasi nga nandun yung kanyang Espiritu. Papadala yung banal na Espiritu para makasama natin, mga kapatid. Kaya kung paano, sapagkat buhay ako, mabubuhay rin kayo. Sa araw na iyon ay malalaman ninyong ako'y nasa Ama at kayo na may nasa akin at ako'y nasa inyo. Ang tumatanggap sa mga utos ko at tumutupad sa mga ito ay ang, ang siyang umiibig sa akin. Sino yung sinasabi na tunay na umiibig sa Panginoon? Yung mga taong tumatanggap sa mga utos ko at tinutupad. Di ba? So hindi lang dapat tinatanggap natin, kundi dapat nating tuparin yon. Di ba? Yung katulad niyan, paglilingkod sa Panginoon, hindi lang yan na tinanggap mo lang yung kunyari, sa kahit sa ano man, sa, sa trabaho man, o sa government, o sa society, pag binigyan ka ng isang posisyon, tinanggap mo lang. Pero ang problema naman, tinanggap mo lang yung posisyon, pero hindi ka naman nag-function. <laughs> Di ba? Hindi mo naman ginawa yung tungkulin mo o yung nakaakibat o nakaatang sa posisyon na tinanggap mo. Di ba? Ganon din naman yung salita ng Diyos. Yung salita ng Diyos, dapat hindi lang natin yung tinatanggap sa buhay natin. Kundi dapat pag tinanggap natin yun, dapat natin itong i-apply sa buhay po natin. Kasi magiging useless, walang halaga, walang uh, epekto kung tatanggapin lang natin ito at hindi natin isasabuhay. Kasi ang mangyayari lang yan, dinidisplay lang natin. Parang isang bagay na tinanggap mo, pero pag hindi mo ginamit, dinidisplay mo lang. So magiging useless yan sa buhay natin. Di ba? Kaya nga napakahalaga na kapag tinatanggap natin yung salita ng Diyos, hindi lamang natin ito dapat tanggapin, kundi dapat natin itong isabuhay. Ang umiibig sa akin ay iibigin ng aking Ama. Iibigin ko rin siya at ako'y lubusang magpapakilala sa Kanya. No, yun ang benepisyo kasi. Uh, lubusan, no? Patuloy. Kaya nga si San Pablo, isa sa mga uh, sinabi niya, Lord, I want to know you more. No? Gusto ko, Panginoon, na makilala ka. You know, yung kanyang uh, death and your uh, resurrection, yung kanyang uh, muling, uh, yung kanyang kamatayan at kanyang muling pagkabuhay, di ba? Tinanong siya ni Judas, sabi doon, hindi si Judas Iscariote, Panginoon, bakit po sa amin lamang kayo magpapakilala ng lubusan at hindi sa sanlibutan? No? Sabi niya, sabi ni Judas, bakit sa amin lang at hindi sa sanlibutan kayo magpapakilala? Sinagot naman ng Panginoon eh. Ang sabi niya, umiibig sa akin at tumutupad ng aking salita, iibigin siya ng aking Ama at kami pupunta at mananahan sa Kanya.
So, bakit? Bakit hindi siya magpapakilala sa sanlibutan? Kasi nga, siya ay nagpapakilala lamang dun sa mga taong iibig sa kanya at tutupad sa kanyang salita. Kaya, ibig sabihin doon, yung mga taong nagpapahalaga, diba, sa salita ng Panginoon at yung umiibig sa Panginoon sa pamamagitan ng kanilang pagsasabuhay. Diba? Kasi yung mga taong makasanlibutan, pag sinabi kasi natin makasanlibutan, ano sila, yung mga taong ano yan eh, ang focus lang nila sa buhay nila is yung mga bagay sa mundong ito. At wala silang uh, masyadong pakialam sa mga bagay na espiritual o wala silang pakialam parte sa Diyos, no? Basta importante sa kanila, mabuhay lang sa mundong ito. Diba? Basta maimportante lang sa kanila is yung mundo. Kung ano yung uh, kailangan nila, kung ano yung mga uh, dadamitin nila, yung mga pangangailangan nila, yun lang yung focus nila. Di ba? Kaya nga dito mga kapatid, uh, magpapakilala lang yung ating Panginoon lubusan doon sa mga taong tumutupad at umiibig sa Panginoon. Di ba? Kasi yung mga tao kasing uh, umiibig at tumutupad sa kautosan ng Panginoon, doon pa lang kasi nagpapakita na yun ng interest nila eh. Nagpapakita na yun na, na Lord, gusto namin kayo talagang makilala, gusto namin kayo more na makilala sa buhay namin. Kaya nga, katulad ng ano, di ba? Ano man bagay na alam natin, pag hindi natin yan ina-apply, hindi natin siyang lubusan na mauunawaan. Lubusan nating nauunawaan yung isang bagay kasi ina-apply natin. Kunyari, yung natutunan, yung knowledge natin sa school, di ba? O kaya yung, uh, yung course mo na yan. Ma, uh, para mas lubusan mo yan na maunawaan at mas ma, mapasimple mo, di ba? Yung hindi ka lang puro by the books, no? Kundi mapas, ma, mas masimplehan mo yon pag nandun ka na talaga sa actual, no? Kapag nandun ka na sa uh, actual, makikita mo mas lalong lalawak yung iyong kaalaman, mas lalong lalawak yung iyong pangunawa, ang iyong karunungan, di ba? Ang hindi tumutupad sa aking mga salita ay hindi umiibig sa akin, at ang salitang narinig ninyo ay hindi akin, kundi sa amang nagsugo sa akin. Sinabi-sabi ko sa inyo mga bagay nito habang kasama pa ninyo ako. Ngunit ang patnubay, ang Espiritu Santo, ang isusugo ng aking Ama sa pangalan ko, ang siya magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay at magpapaalala ng lahat ng bagay na sinabi ko sa inyo. So, yun talaga eh, yung pinaka-purpose dun mga kapatid, you know, na patuloy na yung banal na Espiritu Santo siya yung magtuturo sa atin at magpapaalala ng mga bagay na itinuro at uh, sinabi ng ating Panginoon. Diba? Siya yung magpapaalala sa atin eh. Kaya nga minsan kapag dumaranas tayo ng mga pagsubok, ng mga, ng mga problema, di ba?
Sa buhay natin, ay makita natin mga kapatid, di ba? Ang salita ng Diyos, nag-alarm kasi yung <laughs> sasakyan ko. Yung uh, salita ng Diyos, di ba? Pag tayo dumaranas sa mga pagsubok sa buhay natin, yung banal na Espiritu, yung nagpapaalala sa atin ng mga pangako ng Panginoon, di ba? Pag dumaranas ka ng karamdaman, <clears throat> yung banal na Espiritu nagpapaalala sa atin na siya yung Diyos na uh, manggagamot. Di ba? Pag tayo ay nakakaranas ng kakulangan, siya ang nagsasabi na siya ang Diyos na uh, provider, no? He is uh, Jehovah Jireh, siya yung nagbibigay ng ating pangangailangan. So, pag dumaranas tayo, dumaranas na ng pagsubok, ang salita ng Diyos, ang banal na Espiritu, napapaalala sa atin na walang pagsubok na dumarating sa buhay natin na na hindi dinanas ng mga taong nauna sa atin. Na tapat ang Diyos na pagdating ng pagsubok, siya ay magbibigay ng karunungan at lakas upang ating mapagtagumpayan ang mga bagay na yon, no? So, yun ang kahalagahan mga kapatid, eh, no? Na kapag tayo ay nasa banal uh, nasa ating banal Espiritu ng Diyos at isinasabuhay na natin, kasi paano na, eh, pag sinasabuhay natin salita ng, ng Panginoon, ano mo na yun eh, nagi, nasa sistema na ng buhay mo yun eh. No, pag palagi mo nang ginagawa yung isang bagay, hindi mo na rin naman kasi makakalimutan. <laughs> Di ba? Pag yun, kunyari sa trabaho, uh, yung, yung trabaho mo kasi, routine mo na yan eh. Di ba? So, uh, kung may makalimutan ka lang, mga maliliit na lang na mga details yun. Pero yung pinaka major na talagang function mo sa trabaho mo, alam mo na yun eh. No, ma-automatic na yun eh. Naka-program na yun eh. Alam mo na kaganitong oras, uh, pagdating ng alas nuwebe, alas diyes, ganito, ganito, naka-program na yan eh. Alam mo na eh, nasa system na ng, ng katawan mo yun eh. Kasi nga, palagi mo na siyang ginagawa. So, ganun din yung salita ng Diyos. Kung pinapractice natin ito sa buhay natin mga kapatid, ay uh, nagiging ano na yun, nagiging bahagi na ng buhay po natin, no? Kaya nga, kapag tayo ay patuloy na tumutupad at sumusunod sa kanyang mga utos, yun po ay pagpapakita ng ating pag-ibig sa Panginoon. At dahil sa pag-ibig na ipinapakita natin sa Panginoon, iibigin din tayo ng ating uh, Panginoong Hesus, ng kanyang Ama, at sila ay sasa atin. So yun lamang mga kapatid, at nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin at patuloy nating maranasan ang patnubay at ang gabay ng Banal na Espiritu Santo sa lahat ng ating sa lahat ng sitwasyon sa ating mga buhay. God bless po sa ating lahat.